Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagbabala na nga po si Anthony Edwards kay LeBron James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang lumabas na four-team trade na pwedeng gawin ngayon ng Los Angeles Lakers. Marami nga po mga katrops sa mga fans ng Los Angeles Lakers ang natuwa nang malaman nila na hindi na Golden State Warriors, Denver Nuggets o Los Angeles Clippers ang kanilang makakalaban dito, bagkus ang koponan nga po ng Minnesota Timberwolves ang una nila dito makakaharap. Well, isa nga pang Wolves sa mga teams na nagkaroon ng magandang kampanya sa playoffs last season bago sila ilaglag ng Dallas Mavericks sa West Finals. At isa nga po sa mga nanguna sa kanila ay ang kanilang batang superstar na si Anthony Edwards, nagigil nga po ngayon na makabawi. Sa katunayan, hindi pa rin nga po nawawala ang kayabangan at sobrang tiwala nga po nito sa kanyang sarili. Sa katunayan, ayon nga po sa lumabas na balita, pagkatapos nga po na malaman nito na ang Lakers ang kanilang unang makakaharap sa opening night ng N B A next season, ay naging maingay na naman nga po ito matapos nitong sabihin na siya na nga na po ang bahala na magpahinto kay LeBron James. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa lumabas na four-team trade na pwedeng gawin ngayon ng Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops nananatili pa rin namang intact ang core players ng Lakers, ay meron pa rin naman nga na pong kulang ang kanilang lineup para mag-contend ang kanilang team sa susunod na season. Sa madaling salita, kailangan na kailangan para naman nga na po nilang gumawa ng trade sa lalong madaling panahon para mapalakas lamang ang kanilang kasalukuyang lineup. Kaya dahil nga po dyan ay hindi pa rin nga po natitigil ang pagsilabasan ng mga trade rumors at trade proposal ngayon patungkol sa Los Angeles Lakers. At isa na nga po dyan ay ang isinuggest sa kanila na four-team trade scenario kasama ang mga koponan ng New Orleans Pelicans, Orlando Magic at Toronto Raptors. Bali dito nga po mga katrops ay makukuha ng Pelicans sina Wendell Carter Junior, Maxwell Lewis, isang twenty twenty-six first round pick at isang twenty twenty-eight first round pick via Raptors. Masusungkit rin naman nga po dito ng Magic sina D'Angelo Russell at Jaxson Hayes. Makukuha rin naman nga po dito ng Toronto Raptors sina Herb Jones at Jose Alvarado. Habang ang Lakers naman nga po mga katrops ay makukuha sina Bruce Brown, Cole Anthony at isang twenty twenty-five first round pick. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa ganitong klaseng trade? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.